Ipakita natin na drug-free ang Mangaldan. Kaya yung ating mga entry and exits, please, we will have our police. At ang unang magpapadrug testing ay ang inyong lingkod para sa serbisyong matibay, Mayor Bona and the Office of the Mayor.
Ito ang naging pahayag ni Mangaldan Mayor Bona Fe de Vera Parayno sa regular flag raising ceremony noong Mayo twenty sa harap ng mga empleyado ng L G U.
For our health benefits. Kaya lahat po, nagtataka kayo bakit may mga bisita tayo from D O H, meron tayong mandatory drug testing today. Kaya after the fact, we close the doors and we start the drug testing.
Ilang minuto ya matapos ihayag ng alkalde ang isasagawang surprise mandatory drug test sa lahat ng empleyado ng munisipyo. Hamon ng alkalde, maisulong ang pagiging drug-free workplace ng munisipyo. Bawat empleyado nagsumite ng mga samples. Ang drug test pinangunahan ng mga personnel mula sa Dangerous Drug Abuse Treatment and Prevention Program sa ilalim ng D O H Regional Office one. Alinsunod din daw ito sa Article three, Section thirty-six ng Republic Act Number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two na nagbibigay mandato sa isang random drug testing sa mga opisyal, empleyado sa pampublikong mga opisina upang matiyak na ang mga ito ay drug-free. Sa isinagawang mandatory drug test, lumalabas na may mga ilang empleyado sa munisipyo ang nagpositibo sa paggamit ng droga. Dalawang linggo matapos lumabas ang resulta, inihayag ng alkalde sa isang Facebook post na ang mga nagpositibo sumasailalim na sa ngayon sa anim hanggang labing walong buwang rehabilitasyon sa Drug Treatment at Rehab Center sa Dagupan City. Hindi naman na inihayag ng Mangaldan L G U ang pagkakakilanlan at kung saang departamento kabilang ang mga nagpositibo. Posible naman silang maharap sa kasong paglabag sa Republic Act Number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.